Kahirapan, isa itong hamon na hinaharap ng marami. Kung pinanganak kang mahirap, papayag ka bang hanggang sa pagtanda mo, mahirap ka pa din? Alam kong hindi ito ang tadhana ng iyong buhay. Kung may kahirapan man ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa. Tandaan mo, pag namulat ka sa kahirapan at walang-wala ka, mas marami kang mauunawaan sa buhay. At mas papahalagahan mo yung mga bagay na hindi pinahahalagahan ng iba. Gawin mong inspirasyon ang kahirapan. Kung ikaw ay nag-aaral pa, mag-aral ka, magsumikap ka para makamit mo ang tagumpay. At kung ikaw naman ay may trabaho na, magtiyaga, magsipag, at mag-ipon. At kung ikaw naman ay may negosyo na, galingan mo sa larangan ng pagnenegosyo. Magsumikap para mas mapaunlad mo pa ito. Kahit pinanganak kang mahirap sa mundong ito, kahit hindi ka nakakakain ng masasarap na pagkain sa araw-araw, okay lang yon. Isipin mo na lang, may patutunguhan ka sa hinaharap. Ang kahirapan na nangyayari sa buhay mo at mga pagsubok na dumadaan sa iyo araw-araw, isa lang itong paraan ng ating Panginoon para mas mapalapit tayo sa Kanya. Kaya ang pag-abot mo sa iyong mga pangarap ang pinakamalaking adventure na gagawin mo sa iyong buhay.